Ayan.
Kasi pasara.
Ay naman ito kalamansi eh, kahit ganito eh, benta pa rin.
Alalahanin mo meron 500 red bag yan.
Talagang marami. Marami siyang sasaguting babayaran.
Pero asa likuran na rin mga 200 din. Ang karga.
Kaya magandang balita at mga tangkalamansi. Kaya pati dilaw din naangat. Dapat sana kalahati man lang yung dilaw eh.
Aba hindi, bukas ay kakalahatiin na yan.
Wala be.
Oo.
Luwis na kasi dilaw eh.
Kaya wala na kamo kalamansi eh. At sa dilaw rin nagkakaubusan eh.
Sasabihin, umo-over na sa
Hmm.
oh, umo-over na ang demand ng kalamansi at kinukulang na naman.
Ayan nga, eh, iba kasi yan eh. Mga nasisira ng loob sa kalamansi eh. Talagang gano'n ang kalamansi, bababa, tataas.
Oo.
Eh, gulay yan eh.
Basta maganda, may nakaabang ka.
Hindi sa lahat ng panahon.
Bumaba, tumaas, meron ka ibebenta.
Oo. Hindi sa lahat ng pagka... Ayan.
Kasi pasara.
Ay naman ito kalamansi eh, kahit ganito eh, benta pa rin.
Alalahanin mo meron 500 red bag yan.
Talagang marami. Marami siyang sasaguting babayaran.
Pero asa likuran na rin mga 200 din. Ang karga.
Kaya magandang balita at mga tangkalamansi. Kaya pati dilaw din naangat. Dapat sana kalahati man lang yung dilaw eh.
Aba hindi, bukas ay kakalahatiin na yan.
Wala be.
Oo.
Luwis na kasi dilaw eh.
Kaya wala na kamo kalamansi eh. At sa dilaw rin nagkakaubusan eh.
Sasabihin, umo-over na sa
Hmm.
oh, umo-over na ang demand ng kalamansi at kinukulang na naman.
Ayan nga, eh, iba kasi yan eh. Mga nasisira ng loob sa kalamansi eh. Talagang gano'n ang kalamansi, bababa, tataas.
Oo.
Eh, gulay yan eh.
Basta maganda, may nakaabang ka.
Hindi sa lahat ng panahon.
Bumaba, tumaas, meron ka ibebenta.
Oo. Hindi sa lahat ng pagkakataon eh, mababa ang kalamansi.
Pero bundok na yung dilaw na at baka mahalo sa kanya.
Eh, talagang panahon talagang mataas din yan. Importante meron kang mapipitas. Oo, ayan.
Eh, mahal nga, ala ka naman pitas eh.
Lima, ano?
Kaya nga. Eh, natapos na ba yung kay Johnny?
Di pa.
Hindi pa.
1/4 lang napipit.
Oo, eh.
Nadunggot ang palang kay kanitisi.
Ay, konti yung marami pang makukuha yan.
Aka na ba rin red ba?
Natabak na yun.
Ako na, aka na red ba?
Hmm.
Ang nakuha nga 50 dyan.
Alam ba yung ang kota ni Pantong?
Kaya nga siguro 50 na,
Eh, kalargo sila eh.
Hmm.
naka
20 good eh. Pero di lang.
Oo.
Na kailangan niya ng marami order.
20 yata yung dala niya ang red bag dyan eh.
Ha?
20.
20 ba? Kay Chico.
20 na.
20 lang.
20 lang.
Eh di akin tatlo.
20 na rin, oh.
20 na lahat ng buo.
Oo.
Sa pati dilaw, ano?
Kasama yun.
Oo.
Eh tatlo yung akong red bag dyan eh.
Yan, oh. Yan yung bunga ng organic. Ang lalaki ng bunga.
Binili ko.
Eh kung yan eh, synthetic ang ginamit dyan.
Ayan. Ay, dilaw na lahat yan.
Ay, kung na talaga yan.
Oo. Wala nang berde makukuha na dyan.
Lakas madilaw. Kailangan kasi niya nakokontrol.
Oo.
Kumbaga sa
Eh,
Eh, tingin mo kabayo.
akuan, malakas sa resistensya ng puno.
yung kalamansi,
Pero maagos din eh.
kakapit pa rin.
Kontrolin mo yun.
Eh, lahat ng mga kasabayan nito yung mga dilaw eh.
Lagyan mo labanan.
Oo.
Kunin mo yung pangharang sa Ate Jess.
50-50 na.
Oo, 50-50.
Yes.
Ay, ito, marami pang mga berde.
Dapat pagpapitas daw si Kone 80, 40 verde, 40 dilaw.
Ah, 50-50 nga naman niya.
Ayun ang mga kalisabi niya. Di reklamo nga, hindi nga rin binayaran yung dilaw.
Kaya nalaglag.
Oo. Yun lang ang problema.
Kawawa naman kako ng mamimita.
Hmm. Ay, hindi binayaran nila.
Ay, pilit.
Hindi. Umiiyak nga si Kuwan eh.
Hmm.
Si Apo eh.
Mhm.
Si Insad.
Si Robert.
Oo.
Si Apo.
<laughs> Si Brad
Apo na lang, huwag lang
Apa?
Robert.
isa.
<laughs> Insan ni Buklo ni Buknoy. Apo ni Sis Carmen. <laughs>
Insan!
Ay, lalaki ng bunga, oh.
Teka, insan pipitas ka ba bukas?
Oo.
Ayan, ito, nakuha ito sa 1,350.
O eh, kalola.
1,300 ba ito nakuha ni Pantaw?
1,250.
1,250.
Kay ate.
250 yan.
Yung kay Uweng,
Okay. Isa.
1.5.
1,500.
Ano eh? 1,250 yan. Kaya sa atin mo, 1,3.
Ah, 1,300.
Kaya rin, 1,5.
Ba, maganda-ganda presyo ni Uweng, ano?
Kay Tessie yun eh.
Ayan, 1,500 yung kuha. Kaya lang, berdeng-berde talaga gusto nun.
Oo, eh, sagad naman ang tinurno.
Oo. Eh, bata rin kasi kalamansi nun eh. Yan kaya naman, tatlong presyo.
First time din pitas yung kanya na yun.
Yung pahalang.
Oo.
Oh, dami. Mahigit 100 red bag yan.
Lagay kayo sa isang taon pa lang nga tayo, isang taon kalahati.
Ah.
Yung kay baby nga yan ah. Naka 17 yan ah.
Hmm.
Isang taon kalahati siguro.
Susunod yun, nahataw na yan.
Ah, susunod. Eh, yung isa nanay niya, eh, makakadaan red bag, eh, kaputo lang din yun.
Hmm. O, piraso lang din.
Eh kung nagpundar sila ng bakod, edi marami nilang bakod na naipunda.
Hmm. Eh, siyempre.
Eh, pinayaman nila yung kubete.
Ah, kompleto naman daw.
Nagpasaya ni Buknoy, si Buknoy maraming bakod. <laughs>
Kubeta ang pinayaman eh.
Eh, busog na busog na may kubeta. Katunayan, napupuno nga eh.
Eh, biro mo ang
Oo,
Ulam
ulam eh.
masagana eh.
sa'yo.
Tatlong putahe ng tatlong putahe.
Ulam.
Tilapia.
Maluluma ang piyesta.
Hmm.
Pagpala alam huhuli ay.
Sibulay, marami sa lagay mo.
Lalabas na lumabibil.
Ayan, yung reject.
Bumalik pa ako uli na.
Pagkaya di ikaw hindi ba uhuli?
Pero marami pang berde. Ay, sa akin eh, marami ng reject.
Eh, kape ako pa uli.
Wala ba silang salo?
Matibo pa ako lolo nun eh. Sila ako diyatamot lang eh.
Ate Terry, kamusta ka na?
Ako,
Ayan.
wala sana binuhay.
Araw itong huhuli.
Ayan.
Bibingwitin ano.
Oo. Kaya delikado ko rin yan pag nahuli mo. Pag dakma, hindi ka sanay.
Kaya dilo, tatakbayin din.
Oo, kailangan ano, hindi na huli sa tubig.
Mga kuha na lang ito, yung mga tusok eh.
Tusok lang yan. Nung nahintuan ng kuwan.
Paso.
Paso. Ayun.
Paso sa init.
Sa akin ay makuha yun sa paso eh.
Nung nahintuan ng bomba.
Hindi, sa atin din ang init.
Sa tindi ng init. Hindi karamihan talagang kalamansi yan. Paso, tapos tusok. Eh, sa akin maraming paso eh.
Mas maganda nga yan doon sa mga met na nagpapatubig eh.
Yung mga nagtutubig eh, mas paso yung nagtutubig lalo.
Maraming paso eh. Ano sa magpatubig eh.
Yan, nara ko naubos na dahon. Ay naman ito, natsyempo ang pasamahan.
Kaya nga pagka matibay ka sa tiisa,
Nakakatsyempo ka ng mahal.
aabutan ka ng presyo maganda-ganda.
<laughs> Ayun niya, yun. Pag hinintay mo yun, ala.
Ipritas mo yan ng panahon ng 7, eh.
<coughs>
Mandalang nito yan.
Kaya lalo na at babaratin pa sa iyo yan.
Oo.
Kaya kisabay ka doon sa kuha.
Ramdam ng kape pag nakikita ang ganyan, ano?
Oh. Eh ngayon eh, pagtsatsagaan na nila dahil wala silang titinda.
Kasi Nandi eh, sabi eh, kukunin din diskarte ko eh, hindi rin nakatiim.
Oh.
Nung mag-8 eh, pinita.
Pinitas. Naubos.
Ayo, ubo.
Tapos eh, nang maubos eh, naglibo kalamansi.
Oo, ayo.
Wala na. Gano'n lang naman yan eh. Eh, yung mga ahente, eh, iiguhin ka niya hanggat kulang lang, hingin sa iyo kalamansi eh.
Nakamigit daan din ata yan.
Eh, nakagandahan na niya kalamansi.
Eh, kaya lang, malaki gastos niya. Linggo-linggo tinutubigan yan eh. Hindi siya pinatatabaan.
Oo. Eh, yung kabila, ano.
Oo.
Kaya kumita man niya, konti lang din.
Oo.
Pero di naman siya nalugi.
Mababa pang naibenta.
8.
Kaya asan na itong sais lang yun?
Kaya nga.
Yung pula lang tese kukunin. Baka makuha mo yung semi eh. Good yun.
Eh, sa iba, ilang peraso lang iba dyan.
Eh, good talaga yung semi.
Yan, kaya nga good eh, 7 lang.
Good eh, oh, marami po.
Pagka pala sabihin, semi, berde yun.
Oo.
Verde yun.
Verde, wag semi.
Berde.
May silay lang.
Pagka semi, half na bayad to.
Oo.
Pag kay Tessie, nun kanino sa hinog. <laughs>
Oo.
Oh, pero timbangin mo na rin.
Sa hinog.
Ako na lang.
Teka, teka, teka. Ah, magpupuno kayo sa
Ayan.
Sabi ko sa'yo, Kwan, magpupuno pa tayo.
berde.
Ay, dami namang kalamansi niya eh.
Verde.
Mag-aalala kayo eh, dami niya. Ayan, nasa 20 red bag ito.
Pumitas na tayo para hindi tayo gabihin. Ako na lang pumitas na tayo, konti na lang.
Pitas ko eh sa harapan.
Baka sigaw mo na si score, kalahati siguro. Ano?
Oo.
Pumitas na tayo.
Okay, punta na tayo.
Doon na tayo sa bungad.
Ito, yung ipapalit natin doon sa ating matandang kalamansi. Ito na yung ating itatanim. Ay naman ito, malalaki na. May bunga pa. Tuloy na tayo.
Maganda ng hipon.
Ay, lalaki ng hipon, oh, grabe.
Kayamanan na naman pala ng
Hindi pa po pinipitas na ano.
Oo. Ito pa pala yung nakuhuli sa patalbog, ano?
Opo.
Hipo natin yan, yan
Oo.
Yan o,
hipon.
Oh, yun ang masarap ng native.
sa ilog natin.
Oo nga, oh.
Oo.
Sarap yan.
Isalin mo yan at kailangan nila yung timba.
Sige.
Pero malagyan.
Oh, isipin nyo nga, oh, yan, oh, binigyan po tayo ng ating subscriber.
Kunin mo ba yung timba doon?
Ito po yung mais.
Oo,
O yan,
Ay, mais pa.
aba,
may mais pa.
Nako.
ang tamis, matamis po yung mais ninyo na yan, yung Tagalog.
Nako.
Tagalog, native.
Oo, yan ang hinahanap namin na mais.
Lumalaki ata utang na loob namin sa inyo.
Ay, hindi po, hindi po.
<laughs> Di ba?
Oy, kapatid.
Oo nga. Ay, maraming salamat doon sa mais.
Po.
Ipagpagulang mo nga kami ng binhi at kami lang magsalip doon sa kalamansi
Mm. Ay, tinan ninyo
Ah, opo.
namin yan.
yung hipon, oh. Ito yung hipon sa ilog.
Yung mais na yan.
Opo, meron nga po siyang pinagugulang.
Oo, da kasi matagal na kami humahanap ng ganyan binhi eh.
Oo. Dami.
Madalang na lang po yung ganyang mais.
Eh, teka. Eh, baka naman kayo po ang wala namang dito. Baka naman lahat ay binigay ninyo.
Sawa po kami dyan.
Asa wala po ba kayo?
<laughs>
<laughs> Okay, maraming salamat po rito sa hipon ninyo.
Eh, idol, yung sasabi ko ano, baka
Ayan, pag ginagamit mo yan,
Ah, ito yon.
kako, baka,
maalala mong pahihirapan ka.
Ay, at tinawangan niya, oo.
ay sana pahirapan ka niya pag ginamit mo yan.
Ayan, oh, galing pa ito ng kuwan, China. Oh.
China, kaya lang China, yami, yari.
Oo. Eh, pero magaan.
Magaan.
Oo, magaling karet ito.
Oh, maganda nga siya.
Ayan o.
Ay, oo.
Oo.
Ah, pwede panggapas talaga yan, oh.
Oo. Magaling pandukot sila ng
Panggapas yan, yan ang makapagtanim.
Oo, pandukot.
kalamansi.
Eh, tsaka sa mga baging.
Magaling sa gapa sa kalaman, sa ano yan, palay.
Oo.
Oh, tsaka hindi,
Kahit sa damo.
Sa ano,
galing pa ng san lugar yan, China pa.
Oo.
pamproning.
Ang proning.
Sa kung ano yan, doon sa, ano ba yan, ano ba lugar ng,
Sa anak,
Katar
sa
sa
nung
Qatar,
Qatar, nung anak,
Qatar yung
pinadala sa akin, dalawang
pinadala
anak natin.
piraso yan. Sabi ko, magtitigisan na kami ni Idol, kako.
ng, yun, sakto.
Ayun, andun yung naiwan yung isa sa akin.
<laughs> Eh, isa, ayun, at least, oh.
Ah,
Salin mo ba yung hipon?
Ayan, oh, guys, galing pa ng Qatar ito.
muna kayo.
Ay, nako.
Mga buhay pa po kanina yan, na ano na lang, nainis.
Ay, pala yung tatak niya, oh. Ayan, maraming salamat po at meron tayong panibagong armas.
Alam mo, masarap yan, sinigang sa kamyas.
Yung isang karit natin, eh.
Opo. Ay, ito sa mangga. Masarap.
Sa mangga, masarap
Oo.
Ay, oo nga pala, sa mangga.
din.
Ay, pumuna po kayo.
Yeah!
Mm.
Kala namin kasi, papatubig kayo ngayon, kaya
Magsigang tayo sa mangga.
Oo.
Sabi ko nga, lumalaki utang
tumuloy lang ako tayo ron.
<laughs>
Mamaya, hindi
natin dyan sa
Oo,
tuloy.
Hindi po, ala po.
Ah.
patigasan mo muna.
Ala ho, alam ko yan, alam ano yun.
Patigasan mo muna.
<laughs>
Ay, maganda.
Ayan. <laughs> May mga biya pa po, oh.
Oo nga, oh.
Oo.
Baka, ay, abay, patali mo muna yan.
Oh, iyon, oh, yung biya, oh. Tagal na kami din nakakain ng biya
Wala.
Oo.
na yan, oh.
Eh, ba, bubulsa na ako
Oh,
Pasali na po, wala
nito.
maibulsa
na po
Bihira nga lang sa
na ho
kami
ilog.
yan.
Oo.
lalagyan.
Oo.
At nadala ko yung...
Grabe, oh. Dami pala nito, oh.
Sako. Pero asa yung sako nila dyan?
Mm.
Eh, ewan ko.
<laughs> Hindi na ako pinadala sa inyo.
Ay, ipagpagulang mo raw
Mm.
Mukha.
si nanay ng ganyan.
Oh.
Ay, oo, na may pinagugulang ko yung iba.
Oh, wow, kaganda ng mais, oh.
Oo.
Da
Para may
Ah.
kasi, sobra yung
binhi.
Tatanim doon, tatanim doon.
sa pagitan ng kalamansi eh.
Oo, oo.
Mm.
Opo, madami.
Maganda kasi ito
Kahit para makakain lang.
At saka masarap ito, masarap itong mais na ito.
nung nilaga, malagkit pala.
Native.
Ah,
Ilang mga native natin ng
Oo.
Kailangan
araw.
hindi po kayo nagswak.
lutong-luto lang ho ang
Oo.
Opo, pagkalaga.
pagkakalaga para ano.
Hindi.
Ayan, makakapag-prom kayo sa kasasawagan nyo na.
Tsaka pag inihaw, matamis.
Ito yata yung doon sa may hain na ano, oo.
Honeycomb.
Ay, hindi yun. Native lang talaga yan.
Ah, hindi. Ah, native siya.
Japanese corn po yung sinasabi nyo, yung puti.
Oo.
Talagang native na.
Hindi, yung tinitinda na iniihaw.
Hindi yan po native yan. Ah,
Hindi ho.
Ah, iba yon.
ano po yan? Japanese
Japanese
Oo.
white.
Japanese white.
na white yun. Japanese white.
Ah, Japanese white.
Yan naman ho, yung ginagawang cornic.
Ah, ito yung sa atin
Pagka pinagulang.
Oh, yung espada.
talaga. Yung espada nga noon.
May pang ano, yung
Tinatawag na espada.
Ganon.
kinulte.
Honey corn, tawag natin dito
Ito
Oo, honeycomb.
noon.
nakasingit doon sa aming kalamansi.
Buti ka, yan nga hinahanap namin, kala namin nalipol na yung binhi na ganyan.
Hindi ho, kami nga ho, nagpaano nga, kaya papabinhi ako.
Saka masarap
Oo.
Eh, yan lang kasi,
din ginulay.
Totoo po yun.
Masarap po nana yan sa ano,
kuminsan, kaya ako inaano, masarap ka ako maggulay, masarap magano, pag lumuto ka sa
butter.
Oo nga, pipilain ko biya.
kubo, meron ka igugulay. Eh, yun ang ginagawa namin doon.
Ah, opo.
Kahit na paano lang, eh, panlagang konti, ganun.
Ah. Mhm. Tsaka gandahan naman kasi nito, ito yung mga una nating mais.
Yun nga ho, yun nga, yan ang
Opo.
Oo.
Oo.
una nating may.
Tsaka hindi mo na bibilin yung binhi niya. Pwede ka magpagulang. Eh, yun yung Japanese white eh.
Sinasabi nga na po ko, inakakwentuhan mo ron.
Mhm.
Eh, hindi nga pala ka lolo nakapagpatanong ng binhi. Baka ika may binhi sila eh.
Ay, doon ho, may pinagugulang ako, kaya
Oo, sakto-sakto.
Eh, mo kakot pagkakako.
makakarating sa inyo yun.
Sa bagay ka ako, makikita naman kayo kakot, pupunta raw ako doon.
Mm.
<laughs> Sabi ko, eh.
<laughs> Oo.
Tanong nyo na lang.
Saktong-sakto ka ako.
Pupunta raw kako roon yan eh. Pagkakapatubig kayo eh.
Eh, nung nilaga nga namin, ba, malagkita pala kako ito. Ito, nung araw kako yung mais na ito eh.
Kaya matamis.
Oo, matamis siya. Ang ganda rin kako yung sabaw niya.
Madalang naman na lang po yung meron binhing ganyan.
Konti na nga lang yung mga ganito. Ang karamihan puro Japanese white, Japanese corn.
Oo.
Tsaka nawala nga doon yung katsupoy, ano.
Oo.
Nung araw, yung katsupoy na maliit.
Yun, yung nawala na, oo.
Pumuputi na nga yung ibang...
Pero sa Facebook, may limilito nakatsupoy ngayon.
Oo. Ah, meron pa.
Oo.
Ah, yung native na mais niya.
Ay, matatabang maiksing gano'n.
Mm. Yun yung malalaki butil.
Oo. At saka yung...
Ba't po nakagayak po ah?
Hinihimay.
<laughs> Yung
Mm.
Hindi.
sombrero.
Nagpalit lang ako at basa-basa ako ng pawis. Nagwalis lang ako eh.
Oo. Oo.
Anong init?
Ang lalaki ng hipon na ito, ah.
Alaman lang pa akong tao kahit isa.
Baka naman po magagalit yung customer ninyo dito sa... <laughs> <laughs> Aha.
Hindi ho, dati ako nanguhuli niyan. Ngayon, nung nagkaroon ako ng kapraso talagang bako doon,
Hmm. Hmm.
Nadala ko yung mga anak
naisipan ko ang tamnan na ano,
Opo.
ko.
binigay ko sa manugang ko.
Ay, talaga pong ganyan ang nanay.
Ah.
Yung mga panghuli ko, lahat ng kinuha ko sa kanya, bangka, binigay ko sa kanya.
<laughs>
Ah.
Yung manugang ko.
Paggaling naman pala, no?
Kaya huli niya yan.
Ah, huli niya.
Oo, eh, pag ako naman kukuha, hindi naman niya anuhin yun, eh, ganun.
Oo. Oo. Pagaling yan. Kumbaga sa kuwan eh,
Sarap nga yan.
Eh,
hindi na kayo naghirap maghuli.
Opo.
maraming maraming salamat niya sa
Patalbog, oo. Patalbog ang hinuhuli yan.
Grasya.
mga dala niyo na yan. Oo.
<laughs>
Ay,
Mm.
Grasya ng Diyos.
hindi namin takako inabutan dalhin ta nakakauwi dun sa bahay.
Mm. Oo.
<laughs> Ah.
Bukas po kami naka-schedule ng kuwan, ng patubig.
Wala namin eh.
Oo.
Tuloy ka akong merienda niyo yung mais doon sa pag
Isang diretso na.
Sa malayo.
nagpatubig kayo.
Sa malayo.
Kaya nga naisipang magtanim at nasarapan, nakakain din sila eh.
Nakakatawa naman pala eh.
Oo, ng mais.
Masarap ay kalulu yung binhi na niya.
Napabayaan ko yan.
Oo, malagkit eh.
Yung iba kasi parang hindi ako naglagay ng regent dati, nire-regent pa nung araw.
Mm.
Binukbok yung iba.
Ah.
Napabayaan ko.
Eh, kaya naman ito, walang gano'ng insecticide.
Oo.
Oh, wala.
Opo.
Oo, ayan ang maganda sa mais, walang gano'ng insecticide.
Saka hindi masyadong malatako gastos ito, di kagaya ng mga binhi ngayon.
Hindi.
Ah.
Tubig lang, konti-konti tubig.
Eh, tsaka dito, gumulang man, wala kang problema.
Oo.
Problema, makukuha mo rin.
Pwede <laughs> sa binutil.
Oo. Naikukulto yan eh.
<laughs> Oo, nakukulti.
Kukulti mo.
Oo.
Eh, yung Japanese corn na Japanese white eh, pag gumulang na, ala
Ako, hindi pwede.
Nung araw kami doon sa gubat, may nakaubang na kimpot.
na.
Oh.
Mm.
Kimpot ba yun?
Opo, kimpot.
Oo, ganun nga ho.
Ah, kimpot ang tawag.
Yung,
Noon,
Nakabalot po ng kulambo.
ah,
Oo,
patalbog.
oo.
patalbog.
Patalbog na binibigkis
Oo.
Oo, binibigis na
na
Sa
gaya mga kalumanas. Ayun.
Mm.
manas, ganun.
Yung siit na
Binibigkis.
palok.
Mhm.
sampalok, kalyos. Yan, magagandang patalbog.
Ayan. Sampalok.
Oo nga, lalaki ng kuwan niya. Oh, tapos may biya pa, oh.
Oo.
Matagal na nawawala ito eh, biya na ganito. Dati nanguhuli sa bingwit yan.
Ah, yan, no, nangangapa kami niyan, nahuli namin yan.
Mm.
Buhay na buhay po kanina yan eh.
Oo.
Oo, matagal na kayo na naglakad.
Oo.
<laughs> Nabiyahe eh.
Ah, biyahe.
Oo.
Nagpatubig kasi kami muna, may natira kami kahapon. Apat na tugling, tapos yung maliliit na huli.
Mm.
Ngayon, nung dumating yung manugang ko, hika ko, tuloy nyo na yan at dadalhin na namin doon yung iyan niya.
Ah, oo, yung mais.
Umabot eh ka sa
Ayun, sila nagpapatuloy nung
Mm.
tanghalian.
konti doon patutubigan sila doon.
Oo, konting tubig na siya.
Kanina.
Mm, galing pala eh. Ayos ka ako yung kapitbahay ka ako natin na meron. <laughs>
<laughs> Ano may kapitbahay tayo ro.
Oo.
Oo. Nakakalungkot din doon pag wala kang kapitbahay.
Oo,
Mm.
Para ka ba sa gubat?
Pero po yung dating nakatira sa bahay na yun, kaibigan ko, hindi naman sila naiinip na doon. Sanay na sanay na sila.
Ah, sanay na yung may kambing.
Ah, yung may-ari ng bahay.
Opo.
may-ari dati
Oo.
Nabili lang po nung inaabutan yung matanda ron.
Sa 130 raw niya nabili yun.
Mm.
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 ay kaluwang nun, maluwang nun.
Oh, kuwan daw yun eh.
1,000 metro kwadrado raw yun.
Hindi niyo po subukan bilhin ko kamo.
1,000 square meters. Mm. Mm.
Saka na lang daw muna pag-usapan.
<laughs> Eh, may pag-asa.
Ah, ayaw pang ipagbili, oo.
Sabi ko, kahit ako dahil, pagbilhan mo ako eh.
May pag-asa po.
Ah, pag-asa.
At saka na ating pag-usapan.
Siguro pagka nagipit.
Nakakaraan naman na kayo eh.
Opo, pag
Ah, okay.
Magpapakasal pala siya ng anak.
Ay, baka sakali nga naman.
eh, ayun.
Taga-Baliwag ng manugang.
Mm.
Eh, hindi ko lang alam kung sasagutin ng manugang gastos. Eh, lalaki kanila eh.
Ah. Ay, obligado sagutin yung gastos nun.
Obligado po yun, lalaki.
Ang lalaki.
Eh, teacher ata yung napangasawa.
Oo.
Teacher eh.
Eh, malamang nga ibenta yun.
Obligado magsasagad sila ng handaan doon at
Mm.
Sarap magtira doon, malamig doon eh.
Eh, ba, binibitukahan niyo pa eh, nandiyan ang matamis.
Tinatanggal ko loob.
Hindi, okra, di bitukahan ito.
Oo.
Inaalis pala yun, ano, kami hindi.
Inaalis ko yan.
Oo nga, eh, nandiyan ang sustansya niya.
Hindi, kami hindi. <laughs>
yung isda na yan, ang napakasarap niya, yung atay niya.
<laughs> Oo, yung biyan eh.
Mm.
Di ba ikinukuha pa yan
Oo.
Hindi naman sumasama yung atay.
eh. Pinapaksiw eh.
Oo.
Sa alagaw.
Kasi,
Nilalagay sa alagaw yan.
Ano nga, dami. Meron pa palang hipon dito sa atin, ano?
Marami hipon dyan.
Oo, marami pa.
Araw-araw pinapandaw ng manugang ko yan.
Ganyan karami rin lang nakukuha.
Hindi naman, marami pa rin yan.
Ah, minsan marami pa.
Pinapainata nila yan eh.
Ano?
Dara.
Opo, darak.
Isda naman ang pinapain niya.
Ah, isda naman ang nakuha nila.
Darak saka inihaw na darak, inihaw na mais,
Isdang kwatago. Oh, inihaw.
Oo.
Kaya
Wow.
inihaw na pigs, ganyan.
yan. Gusto rin yan.
Oo, eh, gusto-gusto nga ng mga hipon yan eh.
Mag-iihaw ng ganyan.
Ah.
Mm.
Kaya pati isda ay pumapasok eh.
Kagaling eh, ano. Iya, masarap sa sinigang na kuha niya.
Kamyas masarap.
Kamyas, okay, sinigang na bayabas.
Mm.
Kaya mangga. Pwede sa mangga.
Oo.
Oo. Actually, kahit nga iprito mo lang, eh, masarap yun.
Hindi, masarap. Masarap
Pinirito,
<laughs> Oo.
yan yung kuwan.
lasa yan.
Kami naman, tinutostado namin yan.
Oo.
Na yung ba pritong
Oo, tosta.
Lasa may
tostado siya.
Ah, prito tostada,
Wala nang
timpla ng
yung
aalisin.
kape,
Oo,
mapulang-mapula siya.
mantika.
subo ka lang na subo.
Oo.
Yung balat man, hindi mo na aalisin kasi malutong.
Ah, kumbaga sa malutong, ano?
Ah, malutong. Wala ka na itatapon.
Si
Oo.
Basta tinostado
nanay pati
Pwede.
mo yan.
biya, parte-parte.
Pwede nga eh.
<laughs>
<laughs>
Palagay ko may kapupuntahan.
Galing talaga ganyan yung
Kanya yun eh.
Hmm.
<laughs>
Tatlo kasi kami magkakapatid.
Ah, tatlo po kayo.
Oo.
Pagka kasi isa lang ang binigyan,
Kaya dinagdagan ko yung sa akin, eh dito kakain mamaya.
Oh, <laughs> oo nga na.
oo. Yung
Dito kakain mamaya yun.
pagka kasi sa akin lang ang binigay, magtatampo yung dalawa.
Ganyan talaga yun. Opo,
Ah.
Oo, ganun yun eh.
kailangan pare-pareha.
Kasasabihin eh, binigyan nyo naman eh kay paborito ninyo ikang anak. Oo. <laughs> Ganun eh.
Dito.
Oo. <laughs> Kaya pag halimbawa nalaman, ay, ba't ba ika meron kayong ganyan? Oo. <laughs> Pati kapitbahay eh.
Eh, yung dinala ninyo rito, nilaga ko muna tsaka ako pinarte-parte.
Ah, luto na.
Mm.
Luto na.
Luto na. Yun naman kami, doon naman kami nag-aabang pagka luto na.
Pahinga abe isang tabong tubig.
Ah, <laughs>
Eh, masarap eh.
<laughs> Oo.
Pag may dumating na ganyan, di mo sisikibuyo.
Oo.
Di sasabing, kaibigan mo ako.
Oo. Ah, parte ika siya.
Inaasahan na yung luto na darating.
luto na.
Oo. <laughs> Mas
Eh, masarap nga naman eh.
Nasanay sila.
baka kakainin na lang eh, magaganon eh.
Luto na.
Sa luto.
Inaasahan yung luto na darating.
<laughs>
Eh ano sabi nung kukuha ng punla?
Eh, ang nangyari ho, kinausap ko, para pang kinukuha na ko kasi,
Mm. Mm.
Sasabog siyang mataba.
aba,
Sasabog ng pataba pagkatapos eh oh, 3 years daw bago pamungahin.
sayangin mo ka ako'y pera, sabi ko.
Hindi, ang ganyan,
Opo.
Oo.
sinabugan niya ng patawa. Pag namulaklak, dilalagasin niya.
<laughs>
Oo.
Hindi, ang sabi niya, hindi, nung unang sinabugan niya, hindi, namulaklak.
Mm.
Ngayon eh, ka, patutuloyin ko na. Dapat noon mo pa ako pinatuloy.
Oo.
Oo, dahil sa mahigit na pala isang taon nyo.
May halos magdadalawa na.
Ah, magdadalawang taon na.
Oh,
Halos kasing laki na nung akin eh.
Dalawang taon na.
Siyam na buwan pa lang eh.
Ah,
ilang
Ibig sabihin, ay
oo.
puno yun?
marami-rami ho yun.
Hmm.
Kung makikita nyo kung dadaan kayo ron, gawin kanan, di ba may bakod na pintong ganun kay Colonel dati, yung unang aabutan.
Adep. Mm.
Pero maganda rin ang...
Ah, meron siyang, parang nakita yata natin yun.
Baka kaya
Yung madamo po
Yung
nakakamalo pa.
na,
madamo.
Hindi ho yun, hindi ho yun.
yung madamong
Hindi ba yun?
Basta yun dito sa bunga ditong
malalaki.
Ah.
Yung sa bungad.
Ah, madamong malalaki.
Opo.
Na berde.
medyo mataas na.
Opo, maberde.
Mataas na berde yun eh.
Hmm.
Saan gawin yun? Gawin baba na yun? Saan di to?
Di po ba ito yung
Sa hindi ho pa kalsada.
Sa may
Oo.
may
kalsada.
Papunta ro sa inyo sa may nabili nyo.
pakwana?
Bago kayo mapunta sa may gate din sa kanan, Migit sa tabindaan yun eh.
Mm. Mm.
Yung unang daratnan.
Ayun.
Yun, napakagandang kalamansi. Kaya lang, medyo payat na tumaas talaga.
Ah. Tumaas siya na hindi pinagbunga kaagad.
Sayang, no?
Hindi talaga. Ang kinukuha doon, yung bayo ko eh, kasi sinasabi, 3 taon.
Nako.
Ano ba yung mukha ko sabi?
Anak.
Eh, malaki pala
<laughs> Kaya
Huwag ka akong
biktima
marami mabibiktima talaga.
maniwala raw kako.
biktima rin pala.
Maloloko.
Kumpara ta ako doon sa akin eh, siyam na buwan pa lang.
Oo.
Eh, ibig ko na, pero marain ang buko na rin yung akin eh, hindi pa ako pinapatay.
Abay kamo yan.
Patuloyin mo.
Pinatutuloy ko kako.
Tutuloy na kamo na yon.
Pinipilit kong kahit paano spray eh, kung hindi ko alam kahit paano spray eh, ginagawa ko ng paraan.
Oo. Para makontrol lang yung kanya, yung pagtaas.
Para makontrol lang yung pagta. Oh.
Oo.
Basta yun ay namunga. Kontrolado sa pagtaas yun.
Mm.
Kasi pagka kasi ang labas kasi ng bunga yun nga sa dulo eh.
Oh.
Doon lumalabas yung bulaklak
Mm.
Ah, meron sa dulo.
eh. Yun tsaka yung bunga eh. Yung bunga. Eh, paano sa mag-uusbong eh, may nakabara.
<laughs>
Oo.
<laughs> Hindi nga, palalakihin niya ngayon yun.
Kontrolado siya.
O di pagka lumakat pinitas mo, magsasanga naman ngayon yun.
Oo.
Eh, paano saan tatangkad?
Yun nga.
Eh, may kasama na siyang bulaklak.
O di kakapal na kakapal yung sanga niya.
<laughs>
Ay,
Mm.
Sayang ka ako, sabi ko.
paano, mababa pala kalamansi mo, marami ka na kinikita.
Eh, tawagan mo si Asit nang mailuto na nila yung kanila.
Oo, kumukuha ka na. Mm.
Ano po, nang di na makakuha ng ulam.
Mm.
Eh, yun ang hindi magandang kwan doon.
Sarap nga yan, tsaka
2 taon na pala yung kalamansi eh, magdadalawang taon na.
Mga 2 taon na. Kaya sabi ko,
Eh,
Biktima na naman.
Nako.
dapat ka ako matagal, nagpapamulsa ka na ako ng kita mo
kilala ba niyo yung nagbebenta ron ng lupa na
Mm.
dyan ah.
mahigit
Sabi ko rin sa KJ, tiga pala sinan yun.
Oo. Mm.
1,600 puno?
Nakapangutang pa ako bandang huli.
<laughs> Ay, tama-tama po sa pagpapatubig po ninyo.
takot po sa utang.
Nauna na po yung sulfate, panghahabol na natin yan. Oh, sige po, kita na lang po bukas doon.
Opo.
Di po.
Ah, sige. Ayan. Ito ang ating ka-farmers po ay susubok po ng organic fertilizer. Meron na siyang 9 na buwan na kanyang kalamansi.
Oh.
Naalala pa tayo doon sa
Alam daron na yung mga tao na yun.
hipon. Saka doon sa mais.
Pinakamatindi pa itong driver mo na eh.
Talagang sinadya pa tayo. <laughs> Yung ating kapitbahay. Eh, yung may rasyon ng hipon.
Alin?
Medyo mabigat-bigat din kasi yung ating nabuhat.
Kumakasako sa tayo, sisilip hindi sa sako. Hindi mo na lalaga na bere ngayon.